O F W Saudi Arabia, I stand with Tatay Digong or F P R R D. Bring him home. Tatay Digong. Siyempre, sa Pilipinas nyo dalhin. Doon yung bahay niya. Bring him home there. Okay? Pinaprint ko pa ito sa amo ko at nagtanong siya kung sino daw ito. Ang sabi ko, he is the best of the best president of the Republic of the Philippines. Walang ibang sagot ang amo ko. Ang sabi niya lang, oh. Yun lang yung reaksyon ng amo ko. At bakit daw pinaprint ko ito? Ang sabi ko sa kanya, I'll just support him. Bakit daw? Sabi ko kasi, maliban na siya yung pinaka-the best na presidente sa Pilipinas, napakagaling na presidente, napakababa ng loob, at sino ang hindi hahanga sa isang Tatay Digong na ang O F W na bibitayin na, niligtas pa niya, napauwi pa niya. Marami na ang nagsasalita, uh, nagtitestimony na dahil sa kanya, nailigtas ang buhay, yung mga nakulong na, nailigtas niya. Diba? So, sino ang hindi hahanga sa kanya? Napakababa ng loob niya pagdating sa mga mahihirap, lalong-lalo na sa mga O F W. Kaya, hinangaan ko siya ng husto dahil sa kanya ko lang naramdaman ang pagmamahal sa bayan at sa mga Pilipino. Kaya nga ang sabi niya, kaya siya nandyan sa Netherlands dahil mahal niya ang kanyang bayan. Diba? Narinig niyo yan. Di kayo bingi. Kaya, bring him home. Tatay Digong, uwi ka na. Hanggang sa muli. Paalam.